Maraming kinilig sa kapugian ni Zandro nang lumabas siya sa Expecially For You ng It's Showtime. Dahil dyan, oras na para kilalanin at kilatisin ang tinatagong sarap ng hunk na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU! May kamukha ka bang artista? Wait, sino kamukha mong artista direct? Sino nakikita mo?
Si ano daw? Si DJ?
Ah, DJ Durano?
Daniel. <laughs>
<laughs>
Daniel daw, Daniel.
Ah, Daniel Padilla.
Minsan.
Wow!
Hindi, si Zandro po ay baby ng bading.
Ha?
Ano? <laughs>
<laughs>
Ayun. Anong day job mo? May day job ka?
Full-time, ano ako, financial planner.
As insurance.
Insurance.
Ah, okay. Naku, ang dami din dyan.
Na alin? <laughs> Kliyente?
<laughs> Na bading. <laughs> Meron ba na gusto kumuha ng insurance pero gusto ikaw ang bonus?
Ay, meron. Meron.
Ah, meron.
Assurance ang gusto.
Oo.
Meron, meron, meron.
Meron naman.
Na-experience na ako ganun.
May experience. Nakailang experience ka na. Do you see yourself na having a relationship with a Becky?
Ah, for now kasi, di ko sinasarado yung pinto.
Ah, ayan na.
<laughs>
Bukas na bukas. <laughs> Naku, alam mo ba yung pintuan ko bukas palagi, pati mga bintana. Oh, sige. Oh, hindi, so, you entertain the idea. Kasi never pa.
Oo naman.
Never pa ba?
Never, never pa.
Never pa. Oh, so, pero hindi mo sinasara ang iyong puso at ang iyong pinto sa mga Becky.
Never pa. Oo naman. 'Di ba?
Oh.
Everybody deserve to be loved. Ah. <laughs>
Wow! May mga ganon. So, hindi ever mo na-encounter yung halimbawa, humihingi ng video mo, uy, ano ka naman, pakita ka ng katawan or magganyan ka or
Ah, ano, video greet. Pero yung sobra, wala naman.
video greet pero walang suot.
Ano, <laughs> na ano sa taas.
Nakaganon ka. <laughs> Happy birthday po pero wala kang <laughs> suot.
Yeah.
Meron kang ganon. Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Zandro Marcos. Charot! <laughs> Kilala mo naman si Zandro Marcos.
Yes, of course.
Ah, pero hindi si Sandro Marcos ang kasama natin dahil controversial po ang kasama natin ngayon.
<laughs>
<laughs> Charot lang. Nako, afraid of the dark. Ibang Zandro. Tsaka yung Zandro niya with a Z as in zebra, diba?
Yes.
Okay. Si Zandro Cayabyab.
Charot. <laughs> Reporter yon, kilala mo yun. Ah, hindi mo na kilala. Hindi, si Zandro Sales ang kasama natin ngayon. Hello naman sa'yo. Oh, ang cute mo naman.
Hello, hello, hello po.
Bagets na bagets. Ilang taon ka na?
28 na talaga.
28. Oh, pero pwede ka pang mag-showbiz age ng mga 23, 24.
23. <laughs> Thank you, thank you.
Oo, talaga. Oo. Si taga saan si Zandro with a Z?
Mandaluyong City.
Ay, malapit ka lang sa akin. No? You can always see me. Charot!
<laughs> Saan ba yan?
<laughs> Ha?
Saan ba yan? Saan yan?
Ay, naku, malapit lang.
<laughs>
<laughs> Kung gusto mo, dito na lang tayo. <laughs> Hindi, si Zandro po ay baby ng bading.
Ha?
Ano?
<laughs>
<laughs> Hindi. Si Zandro, nako, maganda ang kwento nitong si Zandro. Si Zandro talaga ay nagtapos ng pagiging teacher, tama?
Edu.
Ed, anong tinuro mo?
B. Ah, P.
Anong kinuha mo?
Physical education.
PE. Okay. So, yan ang kinuha mo. Bakit?
Madali.
Madali <laughs> lang. So, natapos mo naman yan.
<laughs> Pag atleta, yun talaga.
Ah, talaga.
Ah,
Ah, so, ano? Gusto mo maging atleta? Anong sports mo?
nag taekwondo.
Ah, taekwondo. O, yung brother ko, champion dyan. Black belt. Oh. Okay. Tapos, na-practice mo yung, ano, ng pagiging PE teacher.
Hmm, hindi.
Ah, hindi. O, bakit?
Hindi ako nag-let. So, instead, ng board exam, yes.
Ah, hindi ka kumuha ng parang yung board exam. Oh. Mm.
So, ano, parang feeling ko hindi ko calling.
Yung
Nagturo na lang ako sa gym kaysa nagturo ako sa eskwelahan.
Ah, so nag, ano ka, parang fitness coach.
Fitness coach.
Okay. Ang sabi nila, ikaw daw ay parang pinaaral mo yung sarili mo.
Abo, call center.
Ah, so habang nag-aaral ka sa kolehiyo, nagko-call center ka na. Ah, yun ang una mong trabaho.
Yes, call center.
Ah,
18, nung pagka-18 ko, legal age, nag-call center ako agad.
pwede na. So hanggang sa matapos mo yung
6 years akong call center, yes.
pag-aaral mo. Ah, talaga. Bakit kinailangan mo na paaralin ang sarili mo?
Kasi yung mama ko maagang nag-pass.
Ah, okay.
So, di na ako umasa sa iba. Inobliga ko na yung sarili ko na ano, paaralin yung sarili ko at saka yung mga gastos ko, syempre ako na lang din.
Ah, okay. So sa call center, nakailang bakla ka?
<laughs>
<laughs> Ah, marami.
Marami. Ako ang naging TL.
Ano na?
Marami akong naging team leader. Na and naging teammates.
Naging team leader na bading.
Yes.
Ah, oo.
<laughs>
Pero ikaw ba ay nagkaroon ng parang karelasyon na bading?
Ay, wala.
Wala. O, parang nagsisinungaling ka.
Ay, hindi po.
<laughs> Hindi, wala.
<laughs> Hindi, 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 hindi.
O, pero ang dami lumapit sa yung bading doon.
Meron.
Meron. May nagtangka na parang, or parang na-misinterpret kasi friendly ka, kaya parang ano, akala nila, pwede kang pag-get luck.
Mga, marami.
Oh.
Syempre meron.
Mm.
Pero Wala, naging tropa ko na lang din sila. So, yung dalawang best friend ko from call center, mga Becky.
Mga Becky.
Ah, yes.
Oh. So parang komportable ka naman sa mga Becky. Pero do you see yourself na having a relationship with a Becky?
Ah, for now kasi, di ko sinasarado yung pinto.
Ay, bukas na bukas.
Ah!
Naku, alam mo ba yung pintuan ko bukas palagi, pati mga bintana.
<laughs>
Oh, sige. Oh, hindi so you entertain the idea. Kasi never pa.
Oo naman.
Never pa ba?
Never, never.
Never pa. Oh, so pero hindi mo sinasara ang iyong puso at ang iyong pinto sa mga Becky.
Never pa. Oo naman. 'Di ba?
Oh.
Everybody deserve to be loved. Ah.
Wow! May mga ganon.
<laughs>
Teka lang. Kung Becky, anong klaseng Becky? Gusto mo ba yung ano din, straight acting? Di ba may mga ano, definition na yan?
Ah,
O trans? O anong...
ah, kasi for me, even sa babae, hindi naman ako tumitingin sa looks talaga eh. Sa akin sa personality. Personality is more important than looks.
Wow.
Oo, totoo. Kasi, ano eh, kung sa looks ka magbe-base, sakit ulo mo eh. Eh kung personality, parehas kayo ng gusto, parehas kayo ng ano. So, madali yung buhay.
So ano, kahit ano, kung sino dumating.
Kahit ano, oo. Basta vibe. Oo, yan, G yun.
So, pero syempre nagka-girlfriend ka na.
Oo naman.
Eh, nakailang girlfriend ka na?
Yung seryoso?
Seryoso muna, sige.
<laughs> Apat.
Apat yung seryoso.
Mm.
Yung mga chinorva mo, ilan?
<laughs>
<laughs> Yun yung hindi seryoso.
Ayun ang di seryoso.
Ah, talaga. Teka lang, parang, may kamukha ka bang artista? Wait, sino kamukha mong artista direct? Sino nakikita mo? Actually, meron, pero hindi ko ma... Oh, young looking at saka yung mga ganyang chinito at nagkatangos ng ilong mo, ah.
Sabi. <laughs> Thank you.
Oh, at totoo yan.
Sabi.
Oo.
<laughs>
Alam ko naman na totoo. Sino daw?
Sabi, si ano daw, si DJ
May nagsabi?
Wow.
Ah, DJ Durano?
Daniel. <laughs> Daniel daw, Daniel.
<laughs> Ah, Daniel Padilla.
Or minsan, Ronnie. Hindi ko alam eh.
Hindi eh.
Pero Argus, yung bata sa Showtime, si Argus.
No? Ah.
Wow.
Yung baby Argus.
Ah, sorry, hindi ako nanonood ng Showtime.
<laughs>
<laughs> Pero, talaga, kamukha. Wait, speaking of Showtime, nag-Showtime ka daw, yung Expecially For You?
Ah, yes po.
O, sino, ano ka doon? Dinala mo yung ex mo, ganyan?
Hindi, Searchy. So, ako yung pinagpilian.
Search ka, oh. Ah, okay. O, tapos, huy, ano daw, sabi nila, ang dami raw views nung Expecially For You mo.
Then, <laughs>
Bakit? Ano ginawa mo?
ano lang, fun-fun lang.
Oh.
Tsaka naging totoong tao. <laughs> Green flag.
Ah, hindi, teka lang, ano, wala naman, ba, hindi naman yung parang nag-react yung mga host or merong issue or, di ba kadalasan may mga ganyan?
<laughs> Ah, kaya nagte-trend.
Or may umiyak o mga ganyan. Meron bang ganun kaya ang taas ng views mo?
<laughs> Hindi. Siguro yung ano, yung pick-up line ko lang kasi magbibigay ka ng pick-up line dun eh.
Oh.
So, yun, dagat ka ba?
Oh. So, anong pick-up line mo? Bakit?
Gusto ko maging malaking parte ka ng mundo ko.
Parang wala namang relasyon. Sino nag-supply sa'yo ng pick-up line? Binigay ba nila yon?
Nakuha ko lang sa ano, sa internet.
Ano, dagat ka ba?
<laughs>
Kasi gusto mo maging malaking parte ng buhay ko, ng mundo ko.
Ng mundo. Oo.
Di ba?
Oo.
Ah, dahil dagat ay malaki, ganon.
Oo. <laughs>
O, tapos, o ba, dahil doon sa tingin mo, nag-trend ka or dumami yung views?
Feeling ko.
Ah, ano sabi ng mga host?
Wala.
<laughs> Nag-react di sila nag-react?
<laughs> Parang kasi ang bilis eh. <laughs> Parang yung delivery, tsaka ano, nanalo ako doon.
Ah. Napili ka dyan. Ah, nanalo ka dyan.
Nag-date kami nung ano, nung yeah, searcher.
Nung searcher. Ah, tapos, ano nangyari? Hindi kayo naging kayo.
Hindi, we're friends. Kasi sa akin, parang feeling ko yung na-experience niya sa ex niya is too much.
Ah.
So, sabi ko, mag-heal, edi kung ano, mag-work, edi mag-work.
Ah.
Pero we're still talking, magchat-chat kami, pero hindi ganun ka, ano,
May girlfriend ka ba ngayon?
wala po.
Ah, wala. Pero may chinochorba ka.
Wala.
<laughs> Teka lang, is ex, di ba? Ikaw, ano yung hindi mo makakalimutang experience sa ex? O yung pinakamasakit na experience mo sa ex?
Ah, nasabi ko na to sa ano, pinakamalalang nagawa ko, na proud ako siguro, sa pag-ibig is, yan, pinag-aral ko yung ex ko.
Mm. Mm. Ah. Pinag-aral mo? Wow.
So, nung call center ako, namatay din kasi yung parents niya.
Okay. So, nung magjowa kayo, ano ka nun, tapos ka na nun?
So, yun. Hindi. Hindi pa sabay.
Nag-aaral ka pa rin? Ah, so tas habang nag-aaral ka, pinapaaral mo rin siya.
Mm.
Ah, gano'ng katagal kayo niyan?
8 years kami, yung ano ko, o pinakamatagal.
Pinakamatagal. Eh, yung pinaka-recent din.
Nag-live-in din kami ng for 6 years. That's why.
Ah, kaya kumbaga parang, pero nagkaanak ba kayo?
Kaya ano, bibigyan ng baon. Wala.
Wala. Wala ka pang anak.
Wala pa.
Ah, okay. And
Yung ex ko meron na. <chuckles> After namin maghiwalay, so after a year, nagkaanak siya.
yung ex mong yon. Ah, talaga.
Sa ano niya, sa sumunod sa akin.
Ah, talaga. Natapos naman niya yung ano, pagpapaaral.
Mm.
No? Ang bait mo naman pala.
<chuckles> Hindi naman.
Oh, teka, bakit kayo naghiwalay?
Pero hindi ako lahat yun ah. Parang ano naman, kasi na-realize ko noon na ano, na hindi kami meant to be.
Hmm.
So, naghahatakan kami pababa.
Hmm. Paano ka ba magmahal maliban sa nagpapaaral ka sa mga ano, nyowa?
Ano mo? Ako ngayon, chill na lang.
Ah.
Kung hindi ko na pinipilit ang sarili ko eh.
Hmm.
Parang mahalin mo ako kung ano ako, mamahalin kita kung ano ka.
Hmm.
And then, kaya sobrang picky ako pag nagde-date. Kasi gusto ko, ano, may objective ako pag nagmahal ako. Gusto ko naglalast.
Bakit dati wala lang? Hindi ka pa seryoso?
Oo, ano, happy go lucky lang.
Ah.
Tapos, madaling ma-distract. Siyempre, pag may nakikitang Ano, iba.
Iba? Oo.
Lumalaki yung mata ko.
Talaga. Yun lang ang lumalaki.
<laughs>
<laughs> Yung mata lang ba ang lumalaki?
Siyempre kasama yun. <laughs>
<laughs> Dahil dyan, gusto namin makita. <laughs> Hindi. Eto, so ikaw, so nag-call center ka, tapos nag-ano ka din ngayon? Anong day job mo? May day job ka?
Full-time ano ako, financial planner, insurance.
As insurance. Ah, okay. Naku, ang dami din dyan.
Na alin? <laughs> Kliyente?
<laughs> Nabading. <laughs> Meron ba na gusto kumuha ng insurance pero gusto ikaw ang bonus?
Ay, meron. Meron.
Ah, meron.
Assurance ang gusto.
Oo.
Meron, meron, meron.
Meron naman.
Na-experience na ako ganun.
May spin. Nakailang experience ka na.
Hindi, yung ano pa lang, yung parang gusto nila, pipirma sila. Pero pipirmahan din ako.
Pero, ay, oh.
Ganun.
So, mga ilan na yung pirma dyan?
Ah, wala, wala pa.
Ha?
Wala, wala. Hindi natutuloy yun, hindi natutuloy.
Ah, hindi natutuloy kasi busy ka. O busy sila.
Hindi naman. <laughs> Hindi naman.
<laughs>
Kasi una, parang insurance yung pinag-uusapan. Tapos, yung pala,
Wag nating haluan ng kalandian.
oo, trabaho, ang trabaho.
Trabaho. Kasi trabaho yun.
Pwede naman after work.
Ah, talaga.
<laughs>
Wag natin na, yung parang ibang deal yon.
<laughs>
Oh, di tama naman yun. Ihiwalay natin. Kung insurance pong pinag-uusapan natin, insurance lamang po tayo. Ngayon, kung booking pong pag-uusapan, sa booking tayo.
<laughs>
<laughs> At least planado at maayos at klarong kausap.
Yes.
Ah, talaga. Okay, so habang nagaganyan ka, eh, lumabas ka sa Showtime. So, nag-arte-artista ka na.
Yes, nagta-try.
Nagtatry, oo. So, lumabas ka na sa mga serye, sa pelikula.
Nung dati, pero ano pa eh, dating-dati pa yun eh.
Okay.
Bagito, yung kay Nash Aguas.
Okay.
Yan, tapos, ano lang, mga pageant-pageant na lang.
Okay, so nagpa-pageant ka din. Siyempre, nung kabataan days mo, nagsimula ka na nagpa-pageant.
Yeah, oo. Sa school, yan, mga barangays.
Okay. Yung mga bikini, ganyan.
Dahil ay, hindi ako nagbikini.
Hindi ka nagbikini? Ano lang sinuot mo? Wala.
Ay, hindi.
<laughs> Ay, nako, naglalagay ka ng medyas.
Medyas. <laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi, medyas lang, walang ano, medyas lang.
Gaganon lang yung medyas. Ah, tama-tama.
<laughs>
Dahil po dyan, may surprise kami sa'yo. Alam mo ba na si Direk nangongolekta ng medyas?
Medyas. <chuckles>
All sizes, shapes, and colors all over the world. Oh. <laughs> Hindi, ano sinusuot mo pag pageant? Di ba meron swimwear doon?
Ano, meron minsan naka ano, bikini or ano, pero hindi bikini open, ah. Hindi ako nagbi-bikini open.
Ah, so kumbaga, nagsusot ka ng bikini pero male pageant kasi yon.
Mm. So swimwear, mga ganun.
Mga swimwear, mga swimming trunks.
Ah, swimming trunks.
Ganyan. So, naglalagay ka ng medyas sa loob?
Ay, hindi.
Ay, no, grabe. Oh, talaga.
Hindi naman.
So, anong nilalagay mo?
Wala.
Tissue.
Wala. Ano yung Shanghai?
Ah, <laughs>
<laughs> Ibabalot.
Di ba ganun ang ginagawa? O pwede siyang high wrapper.
Di ko alam, di ko alam.
O. Ah, so ikaw hindi mo kailangan maglagay ng gano'n.
Feeling ko.
Ah, talaga?
<laughs>
<laughs> Oo, pati smile. Ano pwede ka mag, ano yung mga commercial-commercial na try mo na? Dapat mag-commercial model ka rin, ha?
Nagpapasa. Nagpapasa ng ano, na VTR na rin.
Ng, ano ka, yung mga go-see-go-see. Ah.
Simula nung na lumabas sa Showtime yun, dumami yung offers.
Oo, pwede. So, halimbawa, uso ngayon yung mga Viva Max. Kaya mo yung ganon.
Ah, siguro kaya naman.
Ah. Ah.
Pero
Yung magpapakita ka ng puwet. Ha?
<chuckles> wala pa sa ano ko eh.
Ah?
Pero siguro kakayanin pagka may project siguro.
Magpapakita ng puwet.
Hmm.
Ay, magpapakita ng harap. Launching film. Oh.
Unang work, unang movie, pakita agad na harap mo.
Oh, yun ang magiging ano mo, yun ang magiging publicity mo.
Tatak,
Na first film, pakita kagad si Junjun. At yun ang title ng movie, Junjun. Oh. Hindi, actually, Chun Chun.
si Chun Chun.
Oh, si Chun Chun. Oh, ang pangalan mo, <laughs> Sandro Sales. Sa pelikulang Chun Chun. Oh. Top.
Siguro pagka ano, binigay na, nandun na tayo.
Oh.
Let's cross the bridge when we get there.
Ah, the bridge is just there.
<laughs>
<laughs>
Sa baba.
Ah, talaga. So, sa tingin mo, kung maganda talaga, posible mong gawin.
Oo.
Ah, talaga. Okay.
Ah,
Siyempre, yung mga ganyan, babae ang ka-eksena, wala tayong problema dyan. Dahil sanay ka naman, nakaapat ka na ng girlfriend, tapos nagchuchorba ka ng kung sino-sino. <laughs> Eh, kung gay film, halimbawa, oo, ganyan, BL series.
mga boys love, boys love mga.
Tapos ang eksena ganun din, pakita ng puwet, may mga love scene, okay ba sila, laplapan. Siyempre, BL series eh, oh.
Ah, again, di ko sinasarado yung pinto.
Ayan na naman, talaga.
Pwede yan. <laughs> Pwede naman kung 'di ba, trabaho yun eh.
Kung may, ah, oh. Oh, so halimbawa, yan ang una mong project.
Tatanggi pa ba?
Oh, yan ang una mong project. Nako, Sandro, yan ang una mong project. Oh, dahil mahal na mahal kita, sabi ng producer, ikaw ang mamili ng artistang lalaplapin mo, pero lalaking artista. Ayan, oh.
Ah, yun.
So, sinong, ano, tatry natin. Sino? Magbigay ka ng tatlo. O kahit, sige, tatlo, okay na yun. Tatlong artistang lalaki na sana yan ang maka-eksena ko sa BL series na meron kaming maselang eksena.
<chuckles>
Sino yan? Number 3.
Wala akong in mind. Isa na lang siguro, isa lang.
O, isa. O, sige.
Siguro si ano, si Idol Coco. <chuckles>
Wow.
Si Coco.
'Di ba doon siya galing?
Ah, oh.
So, para ma-guide niya ako, siyempre unang pelikula ko yun.
Si Coco Martin.
Oo.
Okay. Naku, sabi si Coco Martin. Sabi, tsaka hindi, professional yan si Coco Martin at magaling niyang aktor.
Oo, grabe.
At mani-mani lang sa kanya yung mga ganyan.
Hmm.
Pero sabi ng producer, naku, hindi na gagawin ni Coco Martin yan kasi ano na siya, Batang Quiapo.
<chuckles>
At saka marami nang umiidolo mga bata.
Oo.
So, X na. Sino pa? O, ayan.
Ah, magaling na aktor.
Oo.
Siguro si ano,
Sino?
kung gagawin ko yun, siguro yung kaibigan ko na lang din.
Ah. Kaibigan mo.
B.R. Relosa.
Sino yan?
B.R. Relosa.
Wow.
Sa Viva Max yun.
Nasa Viva Max siya.
Oo, Viva Max King siya ngayon.
Ah, kaibigan mo siya.
So, siya yung, oo, tropa ko talaga.
Ah, sabi ng producer, naku, sorry, hindi ko siya masyadong knows. <laughs> Oh, alam ko magaling yan kasi nabi-Viva Max na, pero gusto natin yung level ni Coco Martin, yung ganon. Yung parang sikat na artista. Oh.
Ah,
Mm.
si Papa P na lang.
Ah!
<laughs>
Wow!
Siyempre, ano yun eh.
Oo naman, Piolo. Una, hello, si Piolo Pascual.
Papa P yun eh.
Kaya ngayon taon, ilang beses nanalo sa pelikulang Mallari. Di ba?
Grabe.
At kung mapagbibigyan ka ni Papa P, parang first time niya yung gagawin.
Grabe yun.
Di ba parang direct, wala pa siyang BL series o wala pa siyang gay film ever.
Mm.
Oh, dahil dyan, magbigay ka ng mensahe kay Papa P.
Papa P, baka naman.
Anong baka naman, ano?
<laughs> Hindi oh, pwede ba?
Sabi mo, pwede ba kita i-kiss? <laughs>
Papa P. <chuckles> Trabaho lang, trabaho lang.
Oo, trabaho lang. Malay mo naman, pagbigyan ka.
<laughs>
Oh, di ba? Oo. Parang may kamukha. Alam mo, naalala ko si Papa P. Direct, parang kamukha niya si ano. <laughs> <laughs> Oo!
<laughs> Sino yun?
Hindi, wait. Ano, hindi ko alam kung narinig, pero hindi. Meron pang isa na nag-guess natin. Pero tama yung una mo sinabi na kamukha niya, na politiko na ngayon. Oo, kamukha mo, pati kung ngumiti. Pero meron pang isa yung nag-guest natin na nakasama niya sa ano.
<laughs> Sino?
<laughs> Kasama niya doon sa pelikula. Kamukha, nako, pues pwede ka nga. Oh, <laughs> dahil dyan. Sa social media account mo, bilang marami kang followers, oh, ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo? Yung parang na-weirduhan ka pero sinabi sa'yo or...
Ah, normal na yung ano eh, indecent proposal.
Ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na proposal?
Ay, pag may amount, nakakatawa.
May natatawa ka sa amount?
Ah, hindi, yung amount ano, talagang malala.
Ano? Sobrang laki.
Maliit.
Ah, so, <laughs> yung mga malalaki parang expected na yan.
<chuckles> Ayun yung natatandaan kasi yung mga ano, ah,
O, sabi ka ng 100,000, yung mga ganyan.
oh,
O, ano yung hindi mo makakalimutan na natawa ka?
hmm,
Magkano yung ino-offer?
ano, 500?
Oh. We?
Oo.
500 pesos?
<chuckles> Di ko lang siya pinansin.
Oh.
Hindi ko alam, tsaka wala ring mukha eh.
Mm.
So, ano, parang hindi ko alam kung nagtitrip.
Paano ang linyahan niya sa'yo?
Pwede ka ba i-book?
Oh, tapos?
Tapos, bigyan kita 500.
Ah, sabi?
Sabi ko, oo.
Ano sinabi mo? Binlock mo na lang.
Hindi na lang pinansin.
Ah.
Parang Mawawala rin naman siya, eh.
Sobrang baba naman yung 500.
Oo.
Eh, magkano ba?
<laughs> Di ko bahala.
<laughs> Magkano ba dapat?
Di ko po alam, eh.
Ah, hindi niya alam.
<chuckles>
Sige, mamaya mag-uusap tayo, magkakaalaman na kung sino ang pasok sa finals.
<laughs>
<laughs> So, kung artista, di syempre, pwede okay ka magpa-sexy, di ba? Pero kung ikaw masusunod, anong gusto mong genre? Comedy, action, drama, rom-com, may mga ka-love team.
Mga rom-com siguro. Oo. Feeling ko mas okay sa akin yun kasi yung personality ko malapit.
Mga pagpakilig-kilig.
Mm.
Talaga. Yung para mga, yun ang bet mo.
Romantic comedy, mga ganun.
Ah, okay. Pero ikaw, yung, alam mo, marami mga artista ngayon. Hindi naman marami, pero significantly may mga artistang lalaki na hindi pa naman ganun kasikat, pero sumisikat dahil may mga videos sila, may mga scandal.
Mm. Ah,
Ayan. Ikaw ba, eh, meron kang naitatagong ganyan o meron nang lumabas na hindi kami aware na pwede naman namin i-avail? <laughs> Ano?
wala pa namang nalabas.
Wala pang lumalabas.
<laughs> Walang nalabas.
Pero meron ka.
Di ko sure eh.
Ay!
<laughs>
Patingin ng pic ng phone. Nasaan yung phone?
Patingin ng hidden album.
<laughs> Ano, yung ano, hidden album o kaya yung ano, basta yung album lang ng mga, nakalagay doon sa album X, nakaganon.
<laughs> Telegram.
Hindi nga meron?
Ah, wala, wala. Wala.
Ah.
Siyempre, kung nagsisimula akong career eh. So, dapat maganda yung
So ano ka, malinis, clean slate, walang ano, walang video, walang ganyan.
ala.
Pero, so hindi ever mo na-encounter yung halimbawa, humihingi ng video mo, oy, ano ka naman, pakita ka ng katawan or magganyan ka or
Ah, ano, video greet. Pero yung sobra, wala naman.
video greet pero walang suot.
Ano, <laughs> na ano sa taas.
Nakaganon ka. <laughs> Happy birthday po pero wala kang <laughs> suot.
Yeah.
Meron kang ganon.
Wala, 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 wala.
Ah, wala. Okay. So, malinis.
Malinis.
Sure tayo dyan.
Sure, sure.
Ah, may nakikita talaga ako sa yung artista pang iba. Pero yung mga binanggit kanina ni Direk, swak na swak.
Ni Direk.
Oo.
Sino yung Direk?
Ah!
<laughs>
<laughs> Dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan, ha? O, sige. May nagbigay na ba sa yung pera mula sa bading tapos humingi ng kapalit?
Ah, meron.
Meron. So, anong akala mo regalo tapos humihingi ng kapalit?
Oo.
O anong binigay? Magkano binigay?
Ah, 10.
Oh! Oh, bakit ka naman niya bibigyan ng 10,000? O, anong sabi niya? Para ke?
Wala, nung una ano lang, parang pan-dinner.
Wow, ang taray ng pan-dinner.
Oo.
Ano to? Ano, steak?
Pan-dinner. Parang natutuwa daw siya sa akin eh.
Oh.
Tapos eventually, ano na, ah,
Oh. Ano na sinasabi niya after ka bigyan ng 10K?
send daw ang video ko.
Mag-send ka ng video.
Oo. Sabi ko, ah, Salamat sa ano, <laughs> sa 10.
Sa 10K. So, hindi mo na binalik.
Hindi na.
Ah!
Nagastos ko na eh.
<laughs>
<laughs> Sorry.
O, nanonood siya ngayon, I'm sure. Anong message mo sa kanya?
Yan, maraming salamat sa binigay mo. Nakatulong sa akin yun.
Ah. <laughs> Eh, kung bigyan kanya ulit.
<laughs> Edi, thank you.
Ah! <laughs> Eh, meron na raw ano, video.
<laughs>
Topless lang naman pala hinihingi. Topless lang ba?
More than.
Ha?
More than.
Ah, more than.
Eh, syempre, mahirap nung mag-send-send ng mga ganun-ganon ngayon.
Ah. Ba't naman mahirap ay may wifi naman?
Di ba? Hindi, nabebenta eh.
<laughs> Ah.
Nabebenta eh. Tapos nagagawa ng other side of story.
Naku, kausapin mo si Direk. Magaling si Direk sa ganyan na poprotektahan niya ang mga <laughs> nagpapadala ng videos para pagkakitaan mo.
<laughs>
Ayun na. Action.
Ubad na?
Yes. Tayo ka na lang para hindi ka mahiya. Ay. Ay, ang ganda. Oh, ganda ng ano, mga kemi mo.
Tapos, pants.
<laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Maraming salamat, Mr. Fu.
Mm-hmm.
Ayun, iniimbitahan ko kayo guys na i-follow ako sa aking IG and Facebook, Zandro Go Sales. And sa TikTok ko, Zandro Go Sales 1. Pati Bigo ko, Zandro Gomez 1.
Ayan, maraming salamat at good luck naman sa iyo. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you po.
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box.